Crosswind ng four J J L J A one. Ito po yung original niya na kan. Ayon. Ah, ayan. Oo. Ngayon, ito, pinalitan na natin ng kan siya. Yung buong oil seal na siya. Para hindi siya mahirapan kayo maglagay. Kumbaga, tagas ng tagas. Kung papansin niyo to, maliit lang to, to. Ayan, ayan. Yan. Ang binili natin ay kwan na, buo na siya. Na hindi mo na kailangan ikabit yung lata na to. Kasi nga, pag nagkamali kayo dito, ay tagas. Kaya ang ginagawa natin, pinapalitan na natin ng pan para iwas doble-doble ng gawa. Uh, ginagawa ko rin naman yon, ginagawa din naman natin yon, yung ano tawag nun? Itong lata. Pero hindi siya tumatagal, tumatagas. Makakadalawang baba ka dito bago umu umulit, ay bago umokay. Ngayon, ito na ilalagay natin, yan. Magkano daw yata ito?
Ewan ko lang kung magkano yun.
Ah, o J, itong gumawa, nagbaba ng transmission. Yan, si Tarugis.
Sir, no?
Yan, si Sir Ben. Shout out to Sir Ben. Ay, tapos ito yung mga tools. Shout out to sa tropa niya na mga kuwan, Sir Ben.
Shout out ko pala sa mga tropa kong ninyo.
<laughs> Yan na. Ginawa na, uh, sliding siya. Yung mga lining niya, tingnan niyo.
Amoy pa?
Maka, makapal pa, makapal pa yung, makapal pa yung, oo, makapal pa yung lata.
Makapal pa.
Ayaw na yung rivets.
Mas makapal pa yung ano.
Oh, rivets, ayan ah.
Ayan, mas makapal pa yung karton.
Okay. Karton. Ayan yung, ano, yung transmission kung titignan nyo, maganda, beautiful, parang bago.
Wow, ang linis!
Oh.
Bagong linis.
Maglinis.
Parang bagong linis, no?
Parang maglinis. Ito yung dati niyang can, uh, pressure plate, papalitan na lahat yan. Ito, pinamachine shop na rin yan, flywheel. Kailangan din ipapamachine shop yung flywheel para goods.
Idol, cross ko lang yun.
Oh, sige, cross ko na lang yan. Ito, di kailangan malinis yan para goods. Yan, ah, kinabit na rin natin yung oil seal na nabili. Hindi ko alam kung magkano, tatanungin na lang natin. Ah, original naman siya. At ito yung pinalitan natin na kan. Yan. Goods naman na to. Ah, isasalpak na lang itong flywheel. Ayan yung flywheel na puro gasgas kanina. Ngayon okay naman na. Goods na yan. Ipapalit natin yung mga pyesa. Lahat na uh, pressure plate, ah, pressure plate, lining, clutch fork, release bearing at saka pilot bearing. Ayan yung clutch fork niya. Uh, okay naman na siya. Ngayon, lalagyan na lang namin ng kanto, ng plate at ikakabit na yung transmission. four J Isuzu J A one.
Ito siya.
Makauwi naman ng maaga.
Sportivo.
Jeep.
Uh, uwi na rin kami maaga.
Makauwi ng maaga.
You know, seven, uwi kami maaga daw. four J A one engine na yun.
Makauwi naman ng maaga. Nang makapagtagay na.
Tagay daw, Isuzu. Oh, shout out. Ito yung engine niya. Nakalifter to, kaya medyo mataas.